Umalis ka na nga eh! Wala kang anak dito! At wala akong dapat ipaliwanag sa'yo, kaya umalis ka na!
Babalik ako dito. Alam kong anak ko yan.
Hin hinatid po kasi ako ni Kuya Charles.
Maligo ka na dun.
Ah, pasensya ka na ah. Saktong nandun ako sa malapit sa school kaya hinatid ko na yung anak mo.
Salamat. Pero pwede ba sa susunod? Huwag ka masyadong naglalapit sa anak ko.
Ah, pre. Teka lang, ah, maiba tayo. May anak na pala yung kaibigan. Sino, sino ang tatay niya?
Charles, wait lang ah. Eh, may commit up kasi ako dun eh. Kumain na lang ah. Mars! Di ba na?
Mars.
Nakikita mo ba? Oo. Pero na, mag-swimming naman tayo. Hindi yung lagi ka nakamukmuk rin sa ukay-ukay mo. Wala ka ng ibang ginawa kundi mag-isip na kung ano-ano.
Swimming na swimming. Kakita mo yung panahon, nag-uulan.
Mar, yun nga yung masarap maligo eh. Yung naulan habang natakbo-takbo ka sa buhangin. Tara na! Ano ka naman? Mag-swimming ka na. Ay, okay na yung suot mo, Mars. Maganda, oh.
Eh, Mars, saan yung benta?
Eh, Mars, kumuha ka na ng ibang tindera magbabantay ng ukay mo. Dali na!
Gusto mo? Ano naman yan, Mars? Ang lakas ng trip mo. Mamaya bumuhos yung ulan, magkasakit pa si Sia.
Mars, hindi yan. Eh, kung bumuhos man yung ulan, eh, di mas maganda, di ba?
Eh, asan yung anak mo?
Yung anak ko, sumama sa tatay niya, nagkukupra. Halika na!
Nagkukupra ng ulan, ano ba naman yun? Sorry, trip niyo mag-asawa, no? Sige na. Mag, magsasara muna ako.
Sige na, tutulungan na kita magsara. Bilisan mo na.
Ano, na kasi mo ulan.
Dali na, Mars. Baba ko nga ito. Bilisan mo.
Pare, ano? <clears throat> Nagustuhan mo ba yung lugar dito? Pare, dito, marirelax ka. Buti, sumama ka sa akin, napapayag kitang lumabas. Hindi ka na lang nagkukulong sa inyo. Kaiisip din sa problema mo.
Actually, kaya ako sumama eh. Naalala ko sa dagat na to eh. Tsaka isa pa, yun ang sa'yo maalis, mag-isip eh. Lalo na nung nakita ko yung bata.
Pare, hindi kaya talagang anak mo yung batang yun.
Sigurado ako pare. Anak ko yun. Kaya lang, hindi ko kasi makakausap na maayos si, si Virgo.
Pare, nasa iyo din yung problema eh. Bakit kasi umalis ka nang hindi mo man lang kinausap yung ex mo?
Alam mo, mahirap yung sitwasyon. Gustuhin ko mang kausapin, di ba? Alam mo yung ginawa ng nanay ko? Naglason. Pag sumama daw ako kay Virgo, tutuluyan daw niya yung buhay niya. Kahit naman, kahit naman ako, gusto kong makasama yung tao eh. Kahit ako gusto kong magpaliwanag sa kanya, pero anong gagawin ko? Hindi ko nga alam.
Ah, doon lang mo muna ako maglalaro ng buhangin.
Kung lalayo lalayo.
Hello ah.
Gago, nararamdaman ko yung problema mo na yun. Teka pare, yung anak mo. Di ba yung anak, yung anak mo?
Oo nga.
Tingnan mo nga pare, kamukhang kamukha mo talaga yan. Anak mo yan. Di ako nagkakamali.
Alam mo, mas mabuti pa. Lapitan ko muna. Maiwan muna kita dito.
Sige pare.
Mars, diba? Sabi ko naman sa'yo, makakapag-relax ka talaga dito. Tingnan mo yung panahon mo, ang ganda-ganda na, mainit. Kanina, saman samantalang kanina, umuulan pa. Kaya nga, alam mo, Mars, nakaka-enjoy naman talaga sa dagat. Kaya alam mo, naalala kasi ako dito. Ano naman yun? Naalala mo dati dito, di ba? Pag nakikita kami, tumatakas kami. Dito kami tumatambay. Ano naman, naalala mo na naman. Ano ka makapag-relax? Pati pala dagat, naalala mo sa kanya. Hmm. Kaya nga. Tapos ngayon, ginugulo niya pa ako. Ginugulo niya kami ng ano. Kaya may balak ba ako sa kanya? Hindi. Hindi ko ano yun sa kanya. Para ano? Kunin niya yung anak ko. Tapos anong gagawin ng nanay niya sa anak ko? Oo nga pala, Mars. Tama nga lang. Kasi baka mamaya, malaman ng nanay niya, baka kunin pa yung anak niya sa kambal. Either kunin niya yung anak ko o pagmalupitan niya yung anak ko. Pwede. Wala naman siya magawa sa nanay niya. Huwag na tayo. Huwag natin isipin yun, Mars. Pumunta tayo dito para mag-relax, hindi para mag-isip ng mga kakastress natin. Mars, wala akong dalang swimsuit. Pwede na yan, Mars. Ano ba yan? Tara, maligo na tayo. Init eh. Init nga eh. Tayo?
Ay, Sia.
Uy, Kuya Charles, nandito din po pala kayo.
Ang ganda ng ginuguhit mo ah.
Yan po kasi ang pangarap ni Mama, yung bahay sa tabi ng dagat.
Alam mo, Sia, ganyan din yung pangarap ng taong mahal ko eh.
Si Mama po ba?
Siguro.
Gusto mo po, ilakad po kita kay Mama?
Single ba mga ba?
Opo.
Ilalakad mo ako, sure ka?
Opo. Gusto niyo po ba?
Oo naman. Kung okay lang sa'yo.
Sige po, okay lang po.
Lalakad mo ako, ha?
Malungkot po kasi lagi si Mama. Lagi niya po iniisip si Daddy.
Bakit? Asan ba daddy mo?
Hindi ko po alam eh. Hindi ko pa po siya nakikilala.
Eh, malay mo, di ba? Pag naging okay kami ng mami mo, ako na lang magiging daddy. Okay lang sa'yo yun?
Opo, gusto ko nga po kayo maging daddy kasi po mabait kayo eh.
Sa akin nakapwesto, baka mamaya huwag mong lulusong dyan, ha?
Andun po si Mama.
Basta huwag kang lalayo, ha? Mas maganda yung nakikita ka lang, ha? Siya, sige, tapusin mo na yung bahay na yan.
Ano nakuha kong shares, mag-uusap ni Sia. Ganda Mars, ito yung kutsara. Mars! Mars! Di ba si Charles yung kausap ni Sia? Mars! Mars! Ano ba? Kumalma ka naman! Ito naman eh! Bakit? Kumalma ka. Hayaan mo na yung mag-ano yung mag-usap. Bigyan mo naman na kahit magbanding man lang. Hayaan mo na. Kahit ngayon lang. Eh, ba't ako kasama ng lalaki niya yung nanay niya? Ano siguro, Mars? Eh, kawawa kasi si Sia, Mars. Eh, para naman maramdaman niya rin na paano niya makausap yung tatay niya. Diba? Kita, tingnan mo nga yung anak mo, saya-saya bang kausap niya si Charles? Bagay. May isda dito. Mars, hindi naman sa ayaw ko makilala ng anak ng tatay niya. Gusto, gusto ko mabuo yung pamilya namin. Takot lang ako. Takot ako sa pamilya niya. Wala tayong magagawa, Mars. Eh, ganun talaga yung nanay niya. Sige, hayaan na lang natin. Halika na tayo, Mars.
Yeah, nilalamig ka na. Asan mama mo?
Nag naglalakad po na sila din ni Tita P eh.
Eh, sige, suit mo muna to.
Thank you po. Di ba po favorite niyo po ito? Ba't niyo po binigay sa akin?
Eh, nahawa ko sa'yo eh. Nilalamig ka na, wala pa yung mama mo. Tsaka, okay lang yan. Para sa'yo talaga yan.
Talaga po.
Oo naman. Sige, an- antayin ko na lang yung mama mo.
Tulong! Tulong! Siya, nalulunod ang mama mo!
Teka, anong nangyari, pe?
Charles! Tulungan mo ako, nalulunod si Virgo!
Saglit lang, ha?
Halika!
Virgo! Sabi ko naman kasi sa kanya eh, huwag na siya maligo na nakadress eh. Matigas kasi ang ulo.
Eh, ba't naman pinabayaan mo tong kaibigan mo maglangoy? Eh, alam mo namang di marunong maglangoy yan.
Ha? Di ba? Ah, isa na nga. Mars, okay ka lang ba, Mars?
Okay ka lang?
Mars.